<laughs> Oh yo, may check, may check, may check. Kamusta kayo dyan mga kaparneng? So ngayong araw, recognition day nga pala ng aking mahal na kuya. Papunta kami ngayon ng eskwelahan para kumuha ng card at diretso na rin para gumala. Simpleng reward namin to sa kanya kasi sa susunod, grade 3 na siya. Kasama ko nga rin pala ngayong araw ang aking napakagandang kasintahan. At bitbit niya naman ang aming prinsesa. Wala namang espesyal sa bidyong to pero espesyal na araw to para sa amin. Yung magkakasama kaming gumala at kumain sa labas. Gayang-gaya ng bugoy ko yung pormahan at galawan ko dati nung nag-aaral pa ako. Ganito yung pormahan na parang chilling like a villain.
Yeah. Yeah. Ganda. <laughs> Kay mama. Kay mama. Eh. Ayun na. Daming tao.
Alas 10 pa lang ng umaga ngayon pero grabe ang init. Abot singit. <laughs>
Sen. Kaway kaway. Naangas. Siya. Ay, ikaw dali ay. Ay, galing. Danda. <laughs> Diretso lang. Diretso lang.
Kita nyo naman, good looking na good looking pa rin ang ropa nyo. Ang pogi. Fresh pa rin tingnan kahit puyat galing trabaho.
Kaway, Sen. Ciao. Ciao. Oh. Video yan, video.
At heto na nga, sinugod na namin yung teacher niyang mabait. Kawawang bata, napagod ka kalakad. Hayaan mo anak, malapit na tayong yumaman, pera na lang ang kulang. <laughs> At heto na nga, nakarating na kami sa classroom nila. Si Bulilit, talagang makulit. Pero si Kuya talagang mabait, hinabol niya si Kulit.
Po ikaw siya.
Bad trip na dyan si Kuya Ryzen pero nakangiti. Kasi sabi ko sa kanya, tanggalin mo muna yung waway para practical kang tignan.
Apo.
Pero ayaw niyang tanggalin yung bonnet kasi ang totoo, kalbo siya. <laughs> Kinalbo ko kasi kasi gala ng gala. Katapos ng picturan, syempre dumiretso na kami ng SM. Marami kaming choices na pwedeng puntahan pero dito lang namin napili. Nung ako na chinek, sabi nung guard, "Vlogger ka kuya?"
Opo.
Sabi ko, bakit? Ba't walang laman yung bag mo? Di mo ba nakikita? Ito hawak ko na, tripod at cellphone. Tinulungan na kita para hindi ka mahirapang mag-check up.
Ciao.
<laughs> Sticker na lang kuya, baka meron ka, pahingi.
Ciao.
Pahabol niya. Sabi ko, pagbalik ko, sikat na ako at di lang sticker ang matatanggap mo pag nagkita pa tayo. Nararamdaman ko na sisikat din ako balang araw at nararamdaman ko na meron ding patutunguhan itong mga vlog na ginagawa ko. At kapag dumating yung araw na yon, lahat ng mga unang followers ko, tandaan nyo, babalikan ko kayo, hahanapin ko kayo at kayo naman ang tutulungan ko. Hindi ko makakalimutan yung mukha ng mga tao na nanonood ng video ko.
Ano masasabi mo ngayon dito sa loob ng SM?
Maraming salamat sa buong puso ninyong suporta. Ayokong mangako para di ako mapako. Pero pag dumaan sa akin yung grasya, tandaan nyo, babahagian ko kayo. Maaabot ko rin yung million views.
Sen, Sen, ano masasabi mo na sa loob ka ng SM, Sen? Ah, malamig.
Third time niya na kasing nakapasok sa SM na to pero hindi pa namin nalilibot lahat. Isang beses lang sa isang buwan kasi kami kung gumala. Pinapaunawa ko kay kuya na hindi kami pwedeng gastos ng gastos. Dapat kaming mag-ipon at magtipid. Halagahan ng bawat sentimo dahil napakahirap kumita ng pera. Yung mga ganitong bagay ay dapat ipinaiintindi natin sa mga bata para naiintindihan din nila. Kasi kadalasan pag may mga gusto sila tapos hindi natin naibigay, madalas sumasama loob nila. Pakiramdam nila pinagdadamutan natin sila. Pero hindi yun ganon at mas lalong hindi rin yun ang rason. Kaya matuto tayo dapat na makipag-usap sa mga bata, sa kanila, para naiintindihan nila tayo. The more na ginaguide mo sila sa tama, nagtuturo ka ng tama sa mga bata, malawak nilang maiintindihan ang mga bagay-bagay. Malalim nilang mauunawaan ang halaga ng buhay. Turuan mo rin ng bata na magkaroon ng takot sa Diyos. Sumunod sa mga utos na nakapaloob sa Biblia. Mabubog man ang kanilang daraanan. Masugatan man ang kanilang talampakan. Ituro mo pa rin ang mahirap na daan. Pampatibay ng loob para sa magandang kinabukasan. Na-realize ko sa mundong to kailangan talaga ng pera para mabuhay at mabili ang ating mga pangangailangan. Huwag mong iibigin ang salapi. Gamitin mo yan kung kinakailangan.
Taas mo yung paa nila, ah. Siya, brum brum siya, brum brum. <laughs> Oh, yay!
Tuwang-tuwa ang aming prinsesa na makasakay ng escalator.
Yay!
At dito umatake na naman ang kakulitan ni Kuya Ryzen at niyaya niya si Bunso.
Sen, tingin mo yung token niya, tingin mo yung token.
Eto nga't hindi na siya mapakali at nagpapalit na kami ng token.
Tingin ako ng token. Wow!
Pagkatapos maghulog, nag-umpisa ng umikot ang laruan na to. <laughs> Tuwang-tuwa ang mga bata. Naninibago si Bunso. Pagkatapos nun, ninais naman ni Kuya na magmaneho kasi gusto niya daw maging driver paglaki niya.
Ang galing mong driver, ah.
Yung ganito kabilis kung magpatakbo ng sasakyan, parang racer. Yung nilalaro niya ngayon, yan pala yung tinatawag na Initial D.
Natatandaan ko pa nung bata pa ako na merong palabas nito sa Channel 7 at meron itong TV series na pinapalabas tuwing hapon. Sa puntong to talagang nag-i-enjoy si Kuya sa pagmamaneho. <laughs> Anak ng teteng, may pasigaw-sigaw pa, naalala ko tuloy, ganyan din ako dati pag nanggigigil ako sa nilalaro ko, eh, napapasigaw talaga ako eh. Pagkatapos ko mapasigaw, ayan na, sunod-sunod na yung pag-utot ko. <laughs> Ay buhay, kinabag kakalaro. Habang pinapanood ko si Kuya sa pagdadrive, na-amaze din talaga ako. Di ko rin naman talaga sukat akalain na ganyan siya kagaling mag-drive. Kita nyo naman, oh, galing humawak ng manibela. Sobrang seryoso si Kuya sa pagdadrive at talaga namang gusto niyang maunahan ng kalaban. Pero ang kalaban talagang magaling, hindi hinahayaan si Kuya na mauna. Kaya ito mukhang nilamukot na tae na ang mukha ng kuya ko sa sobrang seryoso. Dahil nasa zigzag road na sila, pinakitaan niya ako ng malupitang drip. Sa sobrang elib ko, nalaglag ang aking brief. Dito naman tayo sa kabilang parte ng video at ayan, nag-swimming-swimming na sila sa maraming bola. Mga bata talaga, oh, ang saya nila tignan habang sila'y naglalaro. Yung prinsesa namin ang kulit-kulit at sobrang saya niya. <laughs> Wala siyang pakialam sa paligid, ang mahalaga lang sa kanya makapaglaro sila ni Kuya. Ang sarap niyang tignan habang nilalasap niya yung oras niya dyan sa playground na yan. Tuwang-tuwa siya kakalaro. At yan na nga, napagod ng konti at humiga at ayan. <laughs> Nagpapikit-pikit pa, kala mo sa bahay lang talaga siya.
Hayaan mo na.
Nilapitan siya ni Kuya Ryzen sa pagkaakalang nadulas siya. Sa puntong to, na curious ang magkuya. Iniisip nila kung paano napapalutang ang mga bola. <laughs> Tuwan-tuwa silang dalawa kung paano pinapalutang yung bola. Sige, pasok niyo pa. <laughs> Galing, galing, galing. Si Bulilit hindi makahabol habang si Kuya tuloy lang sa pagpasok ng bola. Sige, palutangin niyo pa. Sa huli, nakuha rin ni Bunso na magpalutang ng bola habang si Kuya nakatakbo na sa malayo. Si Bunso hindi na kontento sa ginawa niya at parang gusto pang umulit pa. Sa puntong to, umiyak na siya dahil hindi niya na mapalutang yung mga bola. <laughs> Sa puntong to, kakatapos niya lang umiyak at iba naman ang pinagtripan niya. Ito talaga yung mga laruang gustong gusto niya, yung mayroong mga gulong. Habang si Kuya naglalaro sa may siso at inaasar niya si Mama. Ganyan kapilyo ang aming kuya. Talagang sulit ang pagod at oras at paglaan ng panahon kapag nakikita mong masayang naglalaro ang mga bata. Dito muling na-curious na naman si Bunso dahil kulay orange ang nakita niyang mga bola. Mabilis na mahumaling si Bunso sa mga makukulay na bagay. Katapos niya maglaro dito, bumalik na naman siya doon sa may lumulutang na bola. <laughs> Ay, di talaga siya makaget over kung paano pinapalutang yung bola. Sobrang curious niya sa bagay na yan. Palinga-linga siya sa paligid, waring hinahanap niya si Kuya. Pero si Kuya Ryzen, abalang-abala sa ibang mga bagay. <laughs> Hay, hindi talaga maka-get over si Bunso sa laruan na to. Gusto niya talaga mapalutang yung bola. At dahil sa gusto niya mapalutang ang bola at merong umaagaw na ibang bata, ayan, nakipag-away pa nga.
For today's video, wala akong makita na masarap na kainan bukod sa Inasal. So, pupunta na lang ako ng Inasal. Doon na lang ako magmumukbang kasi gutom na ako eh. Pag gutom naman na ako, sa Inasal na lang din ako magkakain. So, tara na. Let's go!
At heto na nga, nandito na kami at pumasok na kami sa loob nitong Inasal. Simpleng kainan lang to pero masarap naman ang pagkain. At dahil wala pa yung aming in-order, tumira muna ako ng sabaw.
Ano sasabihin mo pag dadagdag ka ng kanin? Ha?
<laughs> Mukhang ginutom na si kuya at talagang nagtatanong na. Mukhang makakarami siya ng kain ngayong araw.
Sakto. Sakto, mainit na yung tiyan ko. Inaantay ko na lang yung order. Sabaw-sabaw muna tayo habang wala pa yung inaantay nating order.
Heto, nag-video pic muna kami kasi sobrang tagal talaga dumating ng order. Halos inabot yan ng kalahating oras sa paghihintay. Gutom na yung mga bata habang yung aming in-order wala pa. Naiintindihan naman namin kung bakit mabagal ang serbisyo dahil yan sa dami ng mga kumakain. Pero sulit din naman ng paghihintay dahil bubusugin ka nila sa unlimited na kanin at sabaw.
Siya! Siya!
Si Bunso, <laughs> halatang nanggigigil na at habang si Maylams naman gusto niya nang kumain. Nagugutom na din daw siya. At dito talagang nainip na nga si Bunso at tumira na siya ng sabaw.
Siya! Ano yan, siya? Siya! Tumitira ka ng sabaw. <laughs>
Wala na siyang pakialam sa paligid, pakialam niya sa inyo. Basta ang mahalaga makahigop siya ngayon ng sabaw. <laughs> Nagutom na talaga si Bunso. At di niya na talaga napigilan ang kanyang sarili na humigop na lang ng sabaw.
Tumitira ka ng sabaw dyan, ha? Uy! Ay, ay. Tira ikaw sabaw? Ha?
Sa wakas, sa tagal ng aming paghihintay, dumating din ang aming order. Sakto lang talaga yung in-order namin dito, yung saktong mauubos lang namin. Kung sakaling kulangin, tsaka kami magdadagdag ng dessert. At heto na nga, binudburan na ni Maylabs ang aking kanin ng chicken oil. Napakasarap niyan. Ang bango-bango sa kanin. Pumilas muna ako ng kapraso para malaman ko kung bagong luto ba talaga itong manok. Ang sarap. Sa wakas nakakain din. Ang tagal kong naghintay. Tomgus na tomgus talaga si kuya nyo. At heto na nga, hindi ko na pinalagpas ang pagkakataon. Hala, sige na ako ng kain ng kain hanggang sa makarami kami ng kanin. Medyo hindi ko feel ang kumain ng nakakutsara at tinidor kaya naman nagpasya na akong maghugas ng kamay. At syempre pagkatapos maghugas ng kamay, aba, umpisahan na natin ang umaatikabong bakbakan ng kainan. Tignan nyo naman kung gaano kalaki yung hita na yan, no? Sulit na sulit talaga yung kain ko dyan.
Nakaapat na order na ako ng kanin pero bitin pa kaya umulit pa ako ulit. Tinaas ko pa yung kamay ko para makita nilang makulit ako at ayan na nga, nilapagan na kami ng kanin. Ayan. Kala ko maglalaglag pa ulit ng isang sandok kaya naghintay pa ako. Pero hindi nangyari ang aking inaasahan kaya ito, dumakot na ulit ako ng kanin para sumubo. Tatawagin kita ulit mamaya pagtapos kong kumain <laughs> para magdagdag itong aking kanin. Sobrang dami kong gutom sa oras na to. Talagang gutom na gutom ako at pinaghandaan ko talaga para sulit. Ang sarap din ng sabaw nila dito, sinigang. Talaga namang sobrang maasim.
So ayan, tapos na ako pumod trip sa loob ng Inasal. So parang gusto ko ngayon maglaro dito sa mga stop toys. Ayan.
Sinubukan ko naman maglaro sa stop toy machine pero talaga is wala talaga ako nakuha. Nakakainis! Charot, ang cute pa naman ng mga stop toys.
Hmm? Yan lang.
Tinanong ako ni kuya kung nasan si mama niya.
Sino mama mo?
Napatanong din ako kasi hindi ko na sila makita.
Ah, ayun, si mama mo sa unahan.
Sinabi ko lang yon para hindi kabahan si Kuya Ryzen. Di kasi namin makita yung mama niya at yung kapatid niya.
What's up? Tangina, sa dami ko nang kinain kanina doon sa Inasal. Ito, ewan ko, natatai naman ako <laughs> ngayon. Ayop. Ah, pinababa daw ako dito daw ako baba. Ah, okay.
Tanong ako sa mga janitor at gwardya kung saan yung pinakamalapit na CR kasi talagang taing-tai na ako. Tao kasi, kaya ayan, purorot. Dito napatanong ako sa sarili kung aabot ka o aabutan ka. Pero lumiwanag yung paligid nung makita ko yung CR. Okay na sana ang lahat, akala ko bakante. Haba ang pila sa tatlong pinto na may inidoro. Sa inis ko lumabas na ako at naghahanap na lang ako ng iba pang palikuran na pwede kong pagbuwasan. Nang bigla akong makasalubong ang aking mag-iina. Taragis, di na talaga ako nakatae. Tingnan niyo yung mukha ko guys, hindi na maipinta. Pinipilit ngumiti kahit taing-tai na. Pinipigil ko na ring umutot baka may sumama. Magiging malaking problema kapag sa sasakyan nakaupo na. At dito, tinawag ko si Kuya Ryzen. May naramdaman ako lumabas na malambot mula sa pantalon ko. Na malambot. Buti na lang Jelly Ace lang na nadurog. Tingnan nyo, kinakapa ko ang aking puwet, naninigurado ako eh. Madulas pa naman. <laughs> Sa mga oras na to, ayan, pauwi na kami. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanood hanggang sa dulo. Kung maaari sana makahingi ng like, share, comment, and subscribe mula sa inyo. Thank you, keep safe, God bless. Think positive, huwag kang negative. At maraming maraming salamat sa suportang tunay, mga kaparneng. See you on my next video. Bye-bye!